Pagod. <laughs> Naghahalo kami ng simento. So yun, so magandang tanghali po mga kadagat. So dito po ulit kami sa Subic. Maghahalo po ulit kami ng simento mga idol. So, gawa-gawa po kami ng bato. Kasama po namin si Kylo. Yan, nari na po mag-asawa ng tatlo. <laughs> Ito pala po sa aking YouTube, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-share at pindutin po ang notification bell para po updated kayo sa ating mga bagong video po ni Kadagat.
Para malambot na pag
Dahil wala pa po. Wait. Pagod. <laughs> Naghahalo kami ng simento. So yun, so magandang tanghali po mga kadagat. So dito po ulit kami sa Subic. Maghahalo po ulit kami ng simento mga idol. So, gawa-gawa po kami ng bato. Kasama po namin si Kylo. Yan, nari na po mag-asawa ng tatlo. <laughs> So yun mga kaibigan, welcome back to my YouTube channel po, ya, Kadagat R Vlogs po. So kung bago ka pala po sa aking YouTube, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-share at pindutin po ang notification bell para po updated kayo sa ating mga bagong video po ni Kadagat.
Para malambot na pag
Dahil wala pa po tayong laot dito sa West Philippine Sea.
Yan naman na, yan naman na dyan.
Yan. Construction muna tayo mga idol. Samahan nyo kami sa aming paghahalo ng semento. Yan mga idol. Oh, kasi pag po ni Kyle, oh. Yan po ang aming kasama ngayon. Paghalo ng semento.
Ayun. Tapos di na boy. Oh. Saksakay.
Shout out po sa ating po mga subscribers, sa ating po mga followers. Magandang isang tanghali na po.
Pati tayo.
So,
Huwag mo na i-boss yan.
Bale po nakahalo kami ngayon ng 6 na bato mga idol, no?
Tama na, kain na tayo.
Ano? Matugos.
So kakain muna tayo mga idol. Babalikan na lang po natin ito mamaya. So yun.
Lalambot na yan pag ano natin. Balik.
Pagbalik natin, malambot na yan. Yan pa, lalagyan mo lang yun. Ito, tuyo.
Pagdating natin yan, malambot na yan.
Lagyan mo ng tuyo. Yan mga na.
Yan.
Para hindi tumagas.
<laughs> Yan ito po ang ating kontraktor. Oh. <laughs>
Pogi sana kami, artista kami.
Artista na.
Artista kami, kaso eh, wala pang taping.
Mali pala ito amin na-apply. Kala namin mag-artista kami. Construction pinatakan.
Hanip na yan. Di daw kami pwede sa artista eh.
Hindi na pala kami pwede dun.
Iwan na namin ito dito.
<laughs> Dito kami pumatak sa construction.
Hanip yan. Batang yilo. Bangka.
Yeah, shout out kay Dagol. <laughs>
Dagol, pumunta ka na rito.
Uwi ka na. <laughs> Lalaot na tayo.
Nalaot na.
Oo. <laughs>
Paano na akong gabi sa ano?
Sobra pa yan. Baka di sinibibi pa nga yan ay. Hapon na naman. Alas 4:26. Aga pa. Alas 5, tapos tayo niya, alas 6. Tagal na lang. Alas 5.
Oh, tuwid-tuwid. Oh. Oh. Ow.
Oh my God.
Ay, tulak dito. Magipit ako dito sa bangka.
I-chat mo na pala sila ko na eh. Mga gagapit siya 20.
Sino?
Dagul.
Dagulgo.
Sila mababagay sa kasi.
Sino?
Sila ka pala ito no. Wala, dati si mami, ano siya, magkakaya na. Tama bukas. 9.
Biyahe na sila bukas.
Ah, 20 ano. Sila makapag.
Biyahe na siya bukas.
Ano, bukas na mga tayo. Oh! Parang hindi pala simento no. Ah, kabusog din ang simento.
Wala.
Kanya tayo dyan, medyo.
Ah, hindi makakalaki.
Aso dyan.
Yan kayo. Yan kayo.
Ito.
Kaya sapat dyan.
Tagpi.
Hinanap nyo?
Wala nang barat kayo siya sa labsaman.
Nakawala si Tagpi.
Hindi niya ata, hindi niya kinatinangan eh.
Yun na. Nalaglag na. Nalaglag na sila.
Hagis.
<laughs> Sabay puso.
Sabay po.
Parang gano'n nagigigil.
Kagaling. Kukulang hapon na siya ka ginaganasyo na day.
Tinatamad na nga ako.
Ginaganahan nga.
<laughs>
Hey!
<laughs>
Natuyo na ako ng pawis eh.
Basta na ito ng pawis.
Tubig, tubig. Water po in, water. Tubig na tubig na.
Lapit natin tubig, lapit. Tayo. Yan.
Tapos tira.
Yun, mga idol, malapit na kaming matapos.
Bullshit na lang yan.
Ilan na lang? Tatlo na lang. Dalawat kalahati na lang pala mga idol.
Tatlo na lang.
Yoy. Shout out po sa ating mga subscribers, sa ating po mga followers. Yan, magandang isang umaga. <laughs> Magandang hapon na po.
Ano natin?
Yan. Malapit na po kami matapos pagtataka ng bato. Bukas na po kami mga karga. So, abangan na lang po ninyo yung aming
Walang station.
fishing adventure dito sa West Philippine Sea, mga idol. Makakahuli na ulit tayo ng mga yellowfin. Saka ng dorado. Ng muting.
Bonji.
Yan, shout out po kaya Dagon. Umuwi na kayo dito. <laughs>
Punta na kayo dito.
Tara ka dito.
Magkukontrakt pa.
Magkukonstruction na tayo.
Kulang pa kami.
Kala ko ba, artista na apply namin dito. Uy, wala pa. Uy, dadalawa na. Yun, dadalawa na mga idol ang ating lalam ng drum na hinalo na simento.
3, 5, 3, 6, 9, 12, 15, 16. 15,
Nakaila tayo?
Ha?
Ilan na?
16.
Yun, naka-16 na po kami mga idol maghapon.
Puno lahat yan. Yan. Punuin na natin yung dalawa kahit hindi gawin natin buhangin.
Punuin na natin yan.
Gawin natin buhangin ba?
Uwi natin ang buwang yung ilalim, kalahati.
Lalim.
Hindi naman halata.
Buta ng halo.
Hindi yan makikita yan.
Hindi makikita yon.
Pag lumutang, ibig sabihin, magaan.
<laughs> Ito, boy, dito ito. May nakalit.
Nanonood si Busi, ba puta na yan. Inyo matigtigin yung Sandra, baka napanood ko ito sa kadagat para dinaya niyo. <laughs> Dinaya ninyo.
Ginaya niya.
Pag natiktikan, titiktikan natin yung buo. <laughs> Para walang daya. Ayan. Daya nga kaya. Ay, alanganin, makakapaghalo pa talaga na isa.
Sama-sama tayo, walang iwanan.
Ito lang 17. Ano?
Hmm?
Sakto 7.
Iwanan ang maiiwan.
Tingnan mo. Sobra pa sa drum na.
Ay, doon sobra ay atin ng iuwi.
Iuwi.
Gagawin natin palubog dulo.
Parte-parte na daw tayo.
Pag-isip ng bahay.
Ay hirap. Kumita ng pera. Baka po nagpapala. Go, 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 Power Ranger. Game.
Alam. Ah!
Ay, kulang.
Kulang eh.
Kulang.
Kulang? Oo.
Wala pang kalahati.
Oo, wala pa. Sakto na yung sa 17 eh. Sumubra natin ng tatlong pala oh. Kaya sumubra.
Ha?
Sumubra sa tatlong pala, di ba? Sakto na sana yun.
Mas maganda rin yung sobra eh, para sobra-sobra din ang biyaya.
Pero,
Panglas ay puro bato na.
Kaya pala natin tumira ng 20, ano?
Oo.
Hindi lang. Pag nandyan lang ang gamit, ano?
Oo, magsimula tayo ay kunay.
Tumira nga ka ni Widget.
Alas 7.
Alas 7 o kaya ano.
200. Widget.
Ay tumira tayo ko ay alas 10 na eh.
Gayon. Gayon.
Kaaga na nga sa atin to.
Ha?
Kaaga na nga sa atin.
Ito pa, oh, kay.
Nakakita sa 18.
Yun, ang galing. Yun, ang galing. Ang galing. Wow, busa na na.
Ito, bukas na natin yung mga daw.
Lalakas na. Lalo nalakas si Kylie paghapon.
Ha?
Lalo nalakas.
Bukas na natin yan.
Lakas mo asar.
Oo. Bigyan daw ni Kyle yung kanyang bata mamaya.
Na.
Tara, gigil si Kyle.
Ano lang pala.
Yung siyota mo mamaya. Magigig kayo. Inay. Kakain ka sa Jollibee.
Iya, na.
Ano, naka-Jollibee. Ano pabor?
Ano pa oh?
Sabihin pa.
Dapat natin dapat eh. Yan, sa atas niyo para... Yan, dito. Dito.
Sige, dito na.
Yan. Pero malapit.
Medyo
Malapit tayo sa swerte.
na.
Ang plano palapit na palapit. Iya.
Yun!
Yun oh.
Nakapil.
Yun oh. Yun oh. Yun, sana lang.
What?
Oh.
Sakto. Yun. Saraw na lang mga day, mga dong.
Kasya pa yan?
Saraw na lang, sarong darang dalang.
Kasya pa yan?
Ha?
Kasya pa.
Kasya pa yan.